Good morning guys. So today, uh, Tuesday. So nag-training tayo, nagpasama tayo kay Top Gun Loft. So, so shout out kay uh, Top Gun Loft. Uh, tsaka kay Kuya Pat kasi sinama nila ibon natin. So tinawagan natin si Kuya J kahapon, yung fifty caliber, nakakawala na ibon niya. And then si Malvar magte-training sa Stockton. So, tsaka nagmamadali tayo kahapon. So, wala talaga tayong time kasi uh, dinrap ko lang yung mga bata sa karate and then kailangan makabalik ako ng eight fifteen. So, nakabalik naman ako mga around eight twenty or eight twenty-five, parang ganun. So, uh, buti nila hinintay tayo ni nung kaibigan natin si Charlie sa Mantika. So, So anyways, nag-set up tayo ng clock uh, para sa training kasi mayroon na naman tayong klase. So, para malaman natin kung, kung ano magiging lipad nila. So, for sure yung dalawa doon pagod pa kasi late sila umuwi. Kaya lang, uh, pakiramdam ko kailangan nila ng training yung dalawa na yun. So, otherwise, uh, talagang ganun. So, konting, konting ano lang, tough love lang kumbaga. So, pakita ko sa inyo yung sinet up natin. Let's go. So, eto. Uh, so, ibig sabihin ng time na yan, pag umuwi sila ng ganyan time, yan ang speed nila. So, hindi pa natin nabubura yung race B kasi hindi ko binura kasi yung sa Pigeon N D B, wala pa yung B doon. So, nagtataka ako bakit. So, hindi ko binura. Baka just in case naka-encounter ng problema yung club secretary namin, at least uh, alam ko na na yan. So, yan lang yung first, yan lang yung ibon natin na pumasok. Yung dalawa cut off. So, in-expect ko na yon. Kasi nga, yun yung sinasabi kong sinama ko sa inyo. So, ngayon, uh, naglagay tayo, nag, uh, naka-training mode tayo ngayon. So, itong mga bata na to, pinakain natin ng extra kasi mga bata pa talaga yan. Mga late hatches natin, mga bigay ni J M C Loft, tsaka ni S S A. And then, meron tayong mga ilan-ilan dyan, tsaka ni Top Gun, tsaka ni Batang Tondo, nandiyan yung mga ibon nila. So, dito naman, as usual, ito yung uh, Old Flyers Loft natin. Makikita nyo tong mga bata natin na to sa laban sa April or May. Ilalaban natin sila. So, isasagad natin sila hanggang Madras, uh, Oregon. So, tingnan natin kung hanggang saan sila abutin. Kaya, Yan ang gagawin natin sa kanila. Okay, docs. So, dito naman, wala masyado. Ito si Macy, maingay pa din. So, malaking bagay siya dito sa loft natin kasi nag-iingay siya pag may nakita siyang ibon. Especially kung nakakita siya ng hawk. Hindi ko alam paano niya ginagawa pero nagboboses crow siya. And then, doon naman, mga ibon ng mga bata. Yun, yun, wala na. Ito, wala na to. Uh, malamang alisin ko na to. Ipamigay ko na kung sino may gusto. Kaya, kasi kailangan ko ng space doon. Siguro isasabit ko na lang yung mga ibang cages nila doon. Ganun lang ang gagawin natin. So, dito naman, nire-ready natin sila for October kasi mag-uwi ng, ng itlog si Batang Tondolof. So, magpapasabay din tayo ng mga ilang itlog para sa kaibigan natin dyan sa San Miguel, Bulacan. So, shout out sa inyong lahat. Uh, so far, maganda panahon, malamig. Parang temperature dito is parang lamig sa Baguio dyan sa Pilipinas. So, syempre kaming mga nandito, sanay na. Kasi wala pa to. So, pero pagdating ng winter, walang sanay-sanay sa winter talaga, mangangatog kayo. Samantala, dito naman tayo. So, kung papansin nyo, yan, tinatakpan ko yung pakainan nila kasi nga para ma-discourage ko rin yung mga wild birds na kumain dyan, yung mga sparrow. So, meron pa tayong mga ilan-ilan na aalisin dito sa grupo na to. Okay, so mapapansin nyo, nagbabody molt na sila lahat. Talagang it's time na para magpalit sila ng dress nila, kumbaga. And then dito sa side na to, hindi pa natin nalilinis, pasintabi muna. Okay, so nakahabol pa tayo ng isang anak ni Lapine. Uh, sana magawa nila ginawa ng ama nila. Pero this time, mas mabilis. Yan ang plano natin sa kanya. So, yan. So, ano pa updates natin? Napakaiksi lang na updates natin kasi nga alis tayo. So, yan. Lumilitaw na si Haring Araw. And then, yung mga granada natin, mapupula na. Kaya lang yung mga granada natin doon sa kabilang side, eh, dinekwat nung naglilinis na, alam niyo na, naglilinis dyan sa apartment. So siguro kinuha niya seven to ten yung nakuha niya. Mas malalaki pa dito. So, uh, inisip na lang natin, nakatulong tayo, baka nagugutom. Okay, ganun na lang. So, kala nyo sa Pilipinas lang meron, kahit saan meron ganyan talaga. So, Hindi natin maiwasan yan. So, ayan. So, naghihintay lang tayo. At hindi, inihintay lang din natin mga bata. So, ma-, ayan. Kita nyo, nag-update na uli. So, yan ang speed kung uwi sila ngayon. So, alam nyo, medyo matagal pa yung ibon. Okay, so, kasi napaka-imposible na makuha nila yung speed na ganon. Lalo na kung hindi naman tailwind. Okay? So, ayan. O, paano pa? Uh, shout out sa inyong lahat. Wala yung listahan na naman natin. Ano ba yan? So, pero nakalista lahat. Uh, next time, promise, isa-shout out ko kayo, especially siguro sa loading natin. Isa-shout out ko na kayo talaga. Okay? So, comment down below, taga saan kayo? Kumusta race nyo dyan? Na-encounter nyo rin ba yung nangyari dito sa dito sa California na ang daming nawawalang ibon? Uh, gawa ng grass fire, hindi ko alam. Kasi wala namang grass fire dyan. Pero dito, ang daming nawawala. Okay? So, yun yung mga na-encounter natin. Pero talagang ganyan, part ng laro yan. Uh, tsaka at least natuto tayo sa ganyan. So, I'm hoping na sa old birds, mas marami tayong i-raise. Okay, so babawi tayo. Promise ko sa inyo yan. Uh, syempre may papatunayan tayo sa kanila. Okay, so pero yung tatlong warriors natin, inilalaban pa rin tayo guys. Tatlo. Tatlong warriors natin, inilalaban pa rin tayo. Imagine that. three against forty. Yan ang isipin nyo. Okay, matitibay talaga sila. So yung dalawa ko, bonus na lang yun. Ang gusto ko lang sa kanila, umuwi na umuwi. Okay, so sana bumawi sila ng old birds kung makakatagpo sila. At kung hindi, eh talagang ganun. Okay, so ito yung kapatid nila Pine. Ito yung tatay nila Pine. Ayan sila. Ang laki ng nilabas niya parehas. Sila Pine yung pinakamagandang size. Okay, ito naman si El Sacker. Ito naman si Snow White natin from Texas. So anak to ng import. Tsaka ito yung signature line ng ni Kuyang Zoilo Lam Texan Loft. Okay? So Kuyang Zoilo, pagaling ka dyan. Kayang-kaya mo yung laban na yan. Okay? So sa, sa lahat, shout out sa inyo. And then again, happy birthday sa kaibigan natin si Skyloft. Salamat sa inyo ni Mandy, ni Sky. Ah, lagi masaya pag nandyan yung grupo. Kahit na anong oras nagkikita-kita. Okay. Paano pa? Till next time na lang. Ayun no. Good morning sa inyong lahat.
Okay, so finally makakapag-shoutout na tayo. Pasensya na kayo, kakagising ko lang, pero naalala ko to kasi ang dami ko na palang utang sa mga shoutout natin. Okay, so iisa-isahin na natin. Kasama natin siyempre si Lapine. Okay. So pasensya na kayo sa background natin, pero yan po si Lapine. Uh, finisher natin ng Oregon at seven months old. Okay. Shoutout kay Noob Gaming, Idol, kay Pogs T V dot seven six three two. Shoutout sa inyo. Project Arms Loft by June. Si Norman Aquino, John Zilla, Dude Zaman, Cute Bernardo, John two eight one, at si Christian Santa Monica. Okay. So, comment kayo dito kung taga saan kayo para alam natin kung saan nakakarating yung mga video natin. Okay, so Friday na naman, bukas loading day na naman. So good luck sa atin and hopefully makakanana natin. Uh, for the record, ang nilalaban lang talaga natin sa lineup natin is tatlo. Pero total of five sila, okay? So, suntok sa buwan yung ginagawa natin. Pero tinatry ko na mag-adjust na mag-adjust sa kanila para uh, bumili sila. Pero sa kunat, makukunat talaga sila as you can see. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung tatlo, okay? But next year, babawi tayo, promise. Pero malay mo, makakana natin sa Sunday, di ba? Uh, libre naman ang mangarap. So, sagad-sagarin na natin. So anyways, nakita niyo yung mga kalapati natin. Ayan, oh, gutom na gutom na. Tingnan niyo naman, empty-empty. So, ayan, oh. So, gutom na gutom na talaga sila. And then, ito yung flyers loft natin. So, ibang uh, old uh, flyer natin, tinitraining na natin dito sila na pumasok. Kasi ito ang magiging uh, main uh, flyers loft natin. Otherwise, gastos na naman kung bibili tayo ng antena dito. Okay? But we'll see kung ano gagawin natin. Pero yan ang plano natin. Turuan natin sila dito para uh, matuto na sila as early as uh, ngayon hanggang winter. Kasi we, we have plenty of time para turuan sila. Okay, paano pa? Shoutout sa inyong lahat. Again, Noob Gaming, Pogs T V seven six three two, Project Arms by Loft, Project Arms Loft by June, Norman Aquino, John Zilla, Dude Saman, Cute Bernardo, John two eight one, at si Christian Santa Monica. Kita nyo naman, meron pa tayong uh, kodigo dito. Okay? Paano pa? See you all next time.